The views of this station. The station has advised the programmers to abide by broadcast laws and K B P rules.
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Doctor Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Magandang, magandang umaga, Zao Shang Hao at Ho Chaki sa mga tagapakinig natin dito sa D W B L one two four two kilohertz, ang himpilan ng serbisyo publiko, at sa mga sumusubaybay sa ating social media account sa Facebook at sa YouTube channel. Ang, ang iyong agarang serbisyo lady, Doktora Hilda Ong, ay lubos na nagagalak na muling maging kabahagi ng iyong umaga o anuman oras kayo dyan sa inyong kinaroroonan. Masaya akong makapaghatid muli ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Salamat sa muling pagiging bahagi ng ating masayang pagsasama dito sa natatanging Talk and Public, uh, Service Program ng Health and Travel at Serbisyo Publiko dahil labing limang taon niyong nang kasama. Ngayon ay March twelve, two thousand twenty-four, araw ng Martes. Marami ang nalilito kapag pinag-uusapan ang invoice at ang official receipt o ang resibo. Sa mga kumpanya nagbabayad ng tamang buwis, lubhang mahalaga ang bawat resibong inilalabas dahil may katumbas itong bayaring buwis dahil ang B I R o ang Bureau of Internal Revenue ay naka, na, ay nagbabase ng, uh, bayaring buwis sa resibo. Ibig sabihin, ang B I R, kung kayo ay nagbabayad ng iyong buwis, ito ay depende po sa magkano ang nai-issue ninyo sa resibo. Pero magiging bahagi na lamang ng nakaraan ang gawin ito dahil epek-, uh, epektibong sa susunod na taon, magbabase na ang B I R sa invoice at mawawalang silbi na ang O R o official receipt. Ginawa itong matapos na masusi pag-aralan ng B I R ang tax, tax code ng bansa. At paalala, hanggang katapusan na lamang ng, ng taong ito, maaaring magamit ang official receipt na meron ang mga negosyante o mga negosyo. Pakinggan at panoorin natin ang malinaw at simpleng pagpapaliwanag ng ating nakapanayam buhat po sa Revenue District number thirty-four, R D O thirty-four. Ang ating R D O na si, uh, si Sir Jefferson Tabboga at ang ating C A S na si Sir Jeffrey Cas- Casquejo ng uh, Chief Assessment Section mula po sa R D O thirty-four, kung saan ang, uh, ang Regional Director po ng Region six ay si Director, Regional Director uh, Renato Molina. Pa-, uh, panoorin at pakinggan po ninyo.
O P T, meron tayong dalawang main na resibo. Uh, so alam mo naman natin mga Pilipino pag resibo, official receipt.
Oo.
Pero uh, dito, dinefine na talaga sa I O P T na hindi siya official receipt ang gagamitin para magamit mo as deduction yung input doon sa, sa, sa V A T output mo. Ang kailangan gamitin ay invoice.
Mm.
Kasi noon, dalawa ang ginagamit, invoice para sa goods, uh, services, uh, receipts, official receipts para sa services.
Oo. Mm.
Ngayon, inalis na yon yung official receipt. Isa na lang, invoices na. Invoice na lang.
For goods and services.
For goods and services na ang gagamitin. So, makakatipid na rin yung mga businessman kasi uh, kung nagki-cater, ang kinikater ng negosyo niya ay sale of goods and sale of services, isang resibo na lang gagamitin niya, which is invoice. So, parang mapapalitan na natin yung resibo. Hindi na natin ano, uh, i-mention yung resibo, invoice na lang para masanay po tayo.
Invoice na lang.
Yes po.
Tapos ang invoice ngayon, wala na expiration.
Wala na.
Wala na po. Mm-mm.
Ang gusto ko sana itanong mo, Doktora Hilda, eh, paano ngayon yung mga gumagamit at may mga official receipts pa?
Oo, paano yun? Katulad ako, meron pa ako official receipt.
Yan. Pag meron kang official receipt, dahil nag-take effect na yung ating batas, pwede mo i-apply naman sa B I R na tatakan na lang ng sales invoice. Okay, pero itong mga official receipts na ito, pwede lang gamitin hanggang katapusan ng taon na ito. So next year, lahat invoices na lahat.
Pero need ba, let's katulad sa akin, need ko ba i-surrender sa B I R para gupitin?
Next year na yan.
Ah, next year.
Oo.
Basta, o kasi meron akong invoice, meron din ako official receipt eh.
Mm.
Oo.
Oh.
So invoice na lang ang gagamitin mo ngayon.
Mm-mm. Yung O R, ano.
Ay, pero paano naman? Kasi official receipt, kinakailangan kapag ka naniningil ka.
Oh, dati yon.
Eh, ngayon, ano ibibigay namin doon sa...
Oh, pag naningil ka na, invoice na.
Hindi na, hindi sila mangungulek?
Pwede ba, kung ikaw eh meron ka ng invoice ha, ang sinasabi mo, may O R ka, may invoice ka.
Oo. Yes.
Pwede mo na itigil yung paggamit ng O R mo. Invoice na lang.
Pero, let's say, kap- kapag ka, nani, siyempre, pag una, pag ikaw ay mangongolekta, ang una ibibigay mo, resibo, invoice. So, oh, oh, collection, yung, yung pinaka-invoice mo, so magbibigay sila ng something na parang yung uh, counter receipt.
Collection.
And then kapag na, nagawa na yung cheque, bago nila i-release ang cheque, kailangan mo sila issue ng official receipt.
Mm-hmm.
So, ngayon, ano na sasabihin namin dun sa
Pwede na invoice na. Kasi yan na ang bagong batas ngayon.
invoice na? So, alam na nila din.
Oo.
Dapat alam nila yon.
Yes, oo. Kung gusto mo na i-surrender yung O R mo, pwede mo na i-surrender yung O R.
Para matanggal na sa'yo.
Oh.
Pero kung ikaw ay O R lang yung ginagamit mo at wala ka pang invoice, pwede mo pang ituloy yung O R mo.
Oo.
Ah, masabi lang na i- mag-abiso ka lang sa B I R na tatatakan mo lang ito ng invoice na.
Pero, so hindi na kailangan magpa, magpa-print ng panibago.
Hindi muna. Oo, next year ka na magpa-print.
Yan. Ah, kailan pa rin?
Next year, next year na.
Next year na.
Oo.
Oh, so,
Nasa transitory.
Kasi pa, hindi pa namin masasabi yan kasi nagda-draft pa kami ng regulation tungkol dito. Pero yun lang ang pagkaalam ko. So medyo hintayin lang, hintayin lang natin yung ilalabas namin revenue regulations.
okay. Ayan, at least na may karagdagan na naman ito, bagong impormasyon to ha.
Hmm. Hmm.
Kasi ito kadalasan ang ginagawa kapag ka naniningil na, bago mo makuha ang cheque, talagang nanghihingi yung mga company ng official receipt. Which, uh, pero ngayon, magiging invoice lang, pwede na.
Oo. So anong mga ibig, ano yung sabi, ibig sabihin pag invoice?
Mm-mm.
Meron po tayo sales invoice, may credit invoice, meron tayong charge invoice, basta invoice.
Oo. Oo. Oo.
Yan yon, pwede yan, pare-pareho yan, basta invoice yan.
Oo.
Baka kasi akala lang nila sales invoice lang eh.
Mm-mm.
Meron din tayo iba-ibang classification ng invoice. So this is now your primary receipts na pwedeng pagkuhanan po ng input tax kung value-added tax registered, yung supplier po ninyo.
Pero kung magpapa, kung ano yung meron silang uh, invoice, at let's say kung magpapagawa sila, isang klaseng invoice lang, either doon sa nabanggit mo, charge invoice, sales invoice, collection.
Oo, yan lang. Hmm, hmm.
Yung sa akin parang nakalagay ko, ano eh, collection.
Yes, oo.
Ah, service invoice.
O yan, pwede yan. Service invoice.
Ah, ah, service invoice.
Okay. Ngayon, supposing lang naman, yung sinabi mo kanina, may O R ka, may sales invoice ka.
Mm. Oo.
Sa, di ba sabi ko sa'yo, ngayon, as of now, gamitin mo na yung sales invoice mo.
Mm-mm.
Red weather services o goods yung uh, sinusupply mo, no? Ngayon, anong gagawin mo ngayon sa O R mo? Yung O R ngayon, pwede nang gamitin as supplementary receipts.
Mm.
Okay? Para sa'yo.
Oo.
Like I said, dalawa ka eh.
Mm.
Dalawa yung klase ng resibo mo eh. So, pag sinabi kong supplementary receipts, hindi na po pwedeng pagkuhanan po ng input tax.
Mm. Pagka-supplement, supplementary.
Yeah, supplementary na.
Oo.
Gaya ng sabi mo kanina, maniningil ka, nag-utos ka.
Oo.
Pwede mong i-issue yung O R muna sa kanila, pero supplementary receipt na yon.
Oo.
Pero once nakuha mo na yung pera at dineliver na sa'yo yung napagbentahan, papalitan mo po yan ng sales invoice po.
So, ano, kasi ilalagay mo naman eh, doon sa official receipt mo, ah, ito ay para sa anong sales invoice number. Yan.
Yes.
So, yun na.
Yan. Para klaro tayo.
So, para klaro tayo kasi ako talaga meron akong dalawa.
Hmm.
Eh, meron kapag ka, kasi services eh, di ba?
Hmm.
So, kapag ka ako ay nag-ano, magongolekta, ibibigay ko aking service invoice, services render, and then after, uh, after two weeks o three weeks, maniningil na ako, nag-i-issue naman ako official receipt, which is uh, now, hindi na kinakailangan na magpa-print pa kayo ng isa pang official receipt.
Hmm.
Yan po ang uh, naging panayam ko po sa sa B I R Region six dito po sa R D O thirty-four, kung kasama ko si R D O Jefferson Taboga at ang cast na si Sir Jeffrey Casquejo. So, uh, naipaliwanag na effective next year, hindi na po pwedeng gamitin ang official receipt. So, ang pwede lang pong gamitin, kasi ngayon, ang invoice ay marami, katulad na banggit po ni Sir Jeff. Ito ay sales invoice, credit invoice, charge invoice, collection invoice, o service invoice. So, ito, pagpasok ng two thousand twenty-five, isang, uh, kung ano ang meron sa inyo, ubusin lang po ninyo kung anong klase invoice, pero invoice pa rin ang tawag sa kanya. Ngayon, ito mga invoice na to, pwede po ninyo ipasok as input tax. Pero kapag po meron kayong mga official receipt, hindi na, ito ay tinatawag na supplementary receipt. Pero hindi po ninyo po pwede gamitin as input tax dahil dito ino-honor ng uh, B I R. Pwede ito gamitin sa ngayon hanggang, hanggang katapusan ng taon. Pwede mo gamitin na uh, nabanggit ko sa panayam na kapag ka tayo ay naniningil, kadalasan ang una, ibibigay po ninyo yung sales invoice. Ngayon, yung sales invoice naman, meron silang ibibigay sila na receipt yung invoice. And then, pagbalik po ninyo, pagka mangongolekta na kayo, tsaka kayo mag-i-issue na official receipt, na yung official receipt ay uh, may nakalagay na ito, uh, ito official receipt para sa certain number of sales invoice, invoice number, tapos how much ang amount, ganun yun, ay ganun ang ginagamit noon. Pero yung iba naman, ang meron iba, official receipt diretso, walang invoice. So ito ay uh, isang, uh, isang pagbabago na naman na effective next year, hindi na po uh, gagamitin ang official receipt. Ang gagamitin ay invoice. So susunod, magiging invoice na lang ang, ang pinaka nakalagay sa ating resibo. Kasi sa ngayon, maraming may, nakasu- may nakalagay, nakaprint sales invoice o credit invoice, charge invoice, collection invoice, or service invoice. Pero susunod, invoice na lang ang, ang nakalagay doon. At ang official receipt, hindi na po pwedeng gamitin. Kung sabihin naman ninyo, doktora, paano naman kapag ka wala kang sales invoice sa mga nabanggit ko, yung mga anong klaseng invoice, official receipt lang ang meron sa inyo. So, ang gagawin naman po ninyo, kung, kung, offi- kung official receipt, pupunta po kayo sa B I R, papatatakan po ninyo na ito ay invoice na. Kailangan i-report po ninyo sa, sa B I R kung ano pa mga official receipt na doon sa inyo pa, And then, kailangan meron lang yan eh. May affidavit na i-report ninyo sa S S S na itong certain number, kung anong-anong start ng number na official receipt, ending number na official receipt, kailangan nyo ipakita po sa B I R at tatatakan po nila ito ay invoice. So ang, ang invoice po ngayon ay wala pong expiration. Kaya inuulit ko po ah, walang expiration ngayon ang mga invoice. Ang pinag-uusapan lang natin, hindi po ninyo ito pwede ipasok as input tax kung kayo ay gumagamit ng official receipt at wala kayong invoice. Kung sakali naman, paubos ay yung ano, kung paubos ay yung resibo, yun, babaguhin na ng, ng, uh, ng B I R na invoice lang ang pangalan. Pero kung official receipt, hindi na ninyo gagamitin. Yan ang unang ano, yan ang uh, pag-usapan ngayon natin ngayong umaga. At uh, sa susunod naman, sa pagbabalik natin sa, sa ating part two, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol naman po sa digitalized T I N. Kasi bawat uh, kapag tayo ay uh, nagtatrabaho o may negosyo, bawat isang tao ay may T I N number. Yan naman ang pag-uusapan naman natin mamaya. Kaya balik muna tayo sa, sa D W B L para sa pagbabalik ng Health and Travel at Serbisyo Publiko. T I N number naman ang pag-uusapan natin. Back to D W B L Studio.
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Doctor Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko.